So dito na kulungan, dito ko nilagay yung mga manok na may mga sakit tulad ng fowl pox, oh, or bulutong. So ganyan, ito yung gagamutin po natin ngayon gamit yung isang thymol. So yung iba din dito, ang mga hindi lang natin bubuksan, yung may mga sakit din dito, may mga sipon, and yung iba may mga coryza. So yan. So buksan nga natin to. So ito ay meron din ito, anong sakit nito ha? Ayan oh, fowl pox. Ayan oh, sa bunganga pa. So gagamutin natin ngayon ito gamit yung asin para matuyo yung kanilang bulutong o yung parang sugat oh. Tapos yung iba dito na may mga coryza. So tulad po nitong isa oh, parang ayaw nang bumuka yung kanyang mata dahil po sa coryza. So gawin natin dyan, since yung kanyang sakit, fowl pox at saka coryza, ay gagamutin po natin sila ng asin at yung thymol. Yung isa coryza din at saka fowl pox yung kanyang sakit oh. Grabe, nagkasabay. So grabe talaga yung mga sakit sa aking mga manok sa ngayon. So just in case lang, kung meron kayong manok na may sakit katulad nitong sa akin na may coryza at saka fowl pox, gawin nyo, kuha kayo ng isang baso ng tubig, maglagay ng isang kutsara na asin, tapos yan ay ipapatak nyo sa mata na may coryza. So patakan nyo yung inyong manok na may coryza, isa sa umaga, sa tanghali at saka sa hapon. So kahapon nga mayroon akong pinapatakan yung mata na may coryza. So ngayon nakita ko parang nawala na, yung gumagaling na yung manok na may mga coryza. Asin at tubig lang yung ipapatak sa mata. Tapos sa iba naman na mayroong fowl pox, yung bulutong or parang sugat ng ano sa inyong manok na may fowl pox, paliguan nyo po ng asin at tubig para matuyo yung kanyang sugat. Kung sa Bisaya, kulugo. Pagkatapos niyan ay bibigay kayo ng tablet, yung thymol yung ginagamit ko dito. So for example lang, kung ang inyong manok, yung edad nito is nasa 2 months old below. So in one tablet ng isang thymol, so kailangan nyo i-cut into 4. Tapos kung ang edad ng inyong manok ay nasa 2 months old above, ang gawin nyo yan is i-cut ninyo into 1. So yun yung pagbigay po ng tablet na thymol para po sa inyong mga manok. So actually sa thymol ay meron naman ding mga instruction dito kung paano po siya gamitin.
So ang paggamit po nitong Thymol, so actually meron namang instruction po dito na nakalagay na for adults is 1 tablet daily for 7 days of treatment to be given orally. Tapos naman para sa mga sisiw, dilute 25 tablets in 1 gallon of drinking water to be given for 7 days of treatment. Tapos sa lahat ng edad ng mga manok, dissolve 8 tablets in 1 gallon of water for 8 days. So yan po yung instruction po ng Thymol.
Mahulog ma?
So actually walang problema kung ito po yung susundin po ninyo. But base po ito sa aking mga personal experience, sa aking observation sa aking mga manok, na ang pinakamabilis sa paggaling ng fowl pox ng isang manok ay yung yun nga, yung nasabi ko kanina na sa isang tablet ay kailangan i-cut natin siya into 4 kapag 2 months old below yung inyong mga manok. Kapag 2 months old above, dapat sa 1 tablet i-cut lang natin siya ng isang beses. So yan yung pinaka mabisa na paggamot sa manok na merong fowl pox. So minsan ay <laughs> hindi ko sinusunod yung mga kung ano man yung mga doses doon sa isang tablita. So ako naman ay nagbabase po ako sa mga observation ko kung ano yung pinaka the best sa paggamot ng ating mga manok. Pero yung manok naman natin is gumagaling naman siya kapag yun ang ginagamit po natin yung pamaraan po natin mismo. And disclaimer by the way, ako naman po ay hindi ako isang veterinarian or hindi ako isang doktor. Hindi din po ako isang agriculturist po. So ako naman ay gumawa po ng video base lang po sa aking mga personal experience po. So ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagamot yung manok na may mga coryza at fowl pox. So tulad niyan, may coryza. So yan. Pinapatakan ko na lang yung kanyang mata na may halong tubig at asin. So since meron siyang fowl pox, nagbigay ako ng tablets, yung Thymol, para sa kanya. So hanggang 4 days lang yung treatment po niyan or pagbigay po ng Thymol. Minsan for 3 days naging okay na po yung ating mga manok.
Balik ko.
Sara? Sunod. Ito.
Sara, sara. Kana, kana, kana. So ito yung manok na may coryza kahapon na pinatakan ko na lang ng tubig at asin.
Sayang
Pero ngayon oh, okay na, wala nang sipon, wala nang coryza. So yan, talagang napakamabisa lang kahit asin at tubig para sa manok na may coryza.
na. Buka ka ko. Pikas. Wala sa isipon na okay na. No.
Wala na.
Sige, wala na. Okay na.
Dili na? Wala na ikuan.
Pikas, pikas. Okay, balik. Tarong ah. Pikas, pikas. Pikas ah. Yan na pa, yan na ma. Di mo na kumakuan makikikulit ko sa cellphone mo. Tarong ah ma. Okay.
So ito po sila ay okay na po ito sila. So dati meron silang mga sipon, coryza and fowl pox. But ngayon ay okay na sila. So sinisiparit ko yung mga manok na maganda yung condition at yung mga manok na mayroong mga sakit.
At ito na rin po yung ating basilan. Wala na din po silang sakit, yung coryza, fowl pox at yung mga sipon. Yun talaga yung mga common na sakit sa mga manok ngayon. Lalo na't pabago-bago yung panahon. Ulan, init, sa gabi ang sobrang lamig. At supposed to be is magbakuna sana ako sa aking mga manok ng NCD Lasuta. Kaso nga lang, hindi tayo pwedeng magbakuna ng mga manok kapag hindi maganda yung kanilang mga kondisyon, mayroong mga sakit. So, hintayin na lang natin na maging okay na po ang lahat at gagawa na lang po tayo ng video about sa pagbakuna po ng ating mga manok. At ito po yung mga sisiw na nilipat ko dito sa bagong kulungan nila, na kulungan kung saan mas maluwang po. Kasi ang manok kapag nandyan sa kulungan, yung maliit lang na espasyo, isa yan sa dahilan na magiging bansot yung ating mga manok. So dito, medyo mas malawak yung kanilang kulungan, yung bagong gawa.
So mga ano to, mga sisiw, mga 10. At ito naman sa isang kulungan ito, na ito yung mga manok, apat na lang yung pinakagrabe na sakit. Actually, tatlo yung sakit nila, sipon, coryza at fowl pox. So hindi pwedeng i-mix doon sa ibang mga manok, baka mahawa pa yung ibang mga manok, i-magastos na para sa paggamot ng ating mga manok.